Ayan guys, ito pala yung sa amin sa isla. Ayan, so kasama ko yung cousin ko tsaka dalawa kong pamangkin. Ayan na, napag-isipan lang namin na pumunta ng Honasan or seashore para kumuha ng pukpukon. So isa siyang uri ng seashells in which basta masarap siyang kainin, guys. Ayan, may dala tayong isang balde na itim tsaka may kutsilyo dyan para at... Ay, kala mo magkasya ka dyan, ha? 10 years later, finally, may nakuha na tayong ano, tawag dito, yung oyster. So, in Surigaonon, tayabas siya ang tawag, guys. Ayan, pinupukpok lang. DIY lang siya, guys. Kasi wala tayong bitbit na martilyo. So, ayan, ginamitan ng kutsilyo para at least mas madali siyang makuha. Ayan siya, oh, kung makikita nyo, maliit lang siya pero, ayan, masarap kaya yan. Ayan, yung bata, ayan. Sobrang lapad ng kinukuhanan namin, guys. Ayan siya, yun yung tinatawag sa amin na pukpukon. So, part din siya ng sa mga kinhason, guys. Ayan, sobrang liit pero mas masarap 'to kaysa sa ano, oyster. Yan, kulay yellow. So, yan, yan yung sa amin.
Pinuntahan namin, guys. Makikita niyo, sobrang liit lang pero grabe yung mga kamay namin, no? Ayan, sawsaw sa tubig, sa dagat pala. Yan. Ganyan lang siya kaliit, pero worth it naman yung sarap niya. Kala mo kung anong pinag-uusapan. <laughs> Ayan. Yung mga mata namin dyan, parang sniper. Makikita mo. Sumasakit, sasakit yung likod mo sa kakahanap. Kasi sobrang liit eh. Talagang hahanapin mo siya, guys, tsaka dilatan mo. Talaga ng mata, idilat mo yung mga mata mo para at least mas makita mo siya kasi sobrang liit lang. Tsaka para lang siyang bato na maliliit dyan. Ayan, may tayaban na naman. Kasi later, guys, kakainin natin. Nagdala lang kami ng kanin para at least, ano lang ba,
Akala mo naman kung anong pinag-uusapan dyan, yan pala kumukuha lang ng pukpukon.
parang bonding na din kasi
Ayan, ang dami ng kuha guys, andun sa ano, sa balde.
bago lang ako na okay.
Ayan. Actually guys, medyo Time for cleaning na para makakain na. So, ayun, may dala kaming suka tsaka asin. And ayan, nililinis na siya guys kasi may mga maliliit na shells na broken, baka Ito na pala yung mga nakuha namin. So, may saang, ayan, malaki. And may maliit din.
Like and follow Nailinda Zion Jong.